Unang Samuel Iklabing isang kabanata Nang magkagayoy umahon si Naas na Amunita at humantong laban sa Jabes Galaad at sinabi kay Naas ng lahat ng lalaki sa Jabes Makipagtipan ka sa amin at kami ay maglilingkod sa iyo At sinabi ni Naas na Amunita sa kanila sa ganitong paraan gagawin ko sa inyo, nang na lahat ninyong kanang mata ay dukitin at aking ilalagay sa pinakapintas sa buong Israel. At sinabi ng matanda sa Jabez sa kanya, Bigyan mo kami ng palugit ng pitong araw upang kami ay makapagsugo ng mga sugo sa lahat ng mga hanggan ng Israel. At kung wala nga magliligtas sa amin, lalabasin ka namin nang magkagayay pumaroon mga sugo sa gaba kay Saul at sinilita ang mga salitang ito sa mga pakinig ng bayan. At ang buong bayan ay naglakas ng tinig at umiyak. At narito, sinundan ni Saul ang mga baka sa bukid at sinabi ni Saul, Anong mayroon ng bayan na sila umiiyak? At kanilang isinaysay ang mga salita ng mga lalaki sa Jabez. At ang Espiritu ng Diyos ay makapangyarihan sa Saul ng kanyang marinig mga saltang iyon, at ang kanyang galit ay nag-alab na mainam. At siya ay kumuha ng dalawang magkatuwang na baka at kanyang kinatay, at pinadala niya sa lahat ng mga hanggan ng Israel sa pamagitan ng kamay ng mga sugo na sinasabi. Sino mang hindi lumabas na sumunod kay Saul at kay Samuel, ay ganyan ang gagawin sa kanyang mga baka at ang takot sa Panginoon ay nahulog sa bayan at sila'y lumabas na parang iisang tao. At binilang niya sila sa Bezek at ang mga anak ni Israel ay taktung libo at ang mga lalaki ng Juda ay tatlumpung libo. At sinabi nila sa mga sugo na naparoon, Ganito ang inyong sasabihin sa mga lalaki sa Jabez Galaad bukas sa kainitan ng araw ay magtataglay kayo ng kaligtasan. At naparoon ng mga sugo at isinaysay sa mga lalaki sa Jabes. At sila'y natuwa. Kaya't sinabi ng mga lalaki sa Jabes, Bukas ay lalabasin namin kayo at inyong gagawin sa amin ng lahat na inyong inaakalang mabuti sa inyo. At naging gayon sa kinabukasan na inilagay ni Saul ang bayan ng tatlong pulutong, at sila'y pumasok sa gitna ng kampamento sa pagbabantay sa magahan at sinaktan ng mga munita hanggang sa kainitan ng araw. At nangyari na ang mga nalabi ay nangalat, nanupat pulang lang naiwang dalawang magkaksama. At sinabi ng bayan kay Samuel, Sino yung nagsasabi, Maghahari bisaul sa amin? Dahil hindi ito mga taong yon upang amin patayin sila. At sinabi ni Saul, Walang taong papatayin sa araw na ito, pagkat ngayon gumawa ang Panginoon ng pagligtas sa Israel. Nang magkagayos, sinabi ni Samuel sa bayan, Hali kayo at tayo sa Gilgal at ating baguhin ang kaharian doon. At ang buong bayan ay naparoon sa Gilgal at do'y ginawa nilang hari sa Gilgal si Saul sa harap ng Panginoon at do'y naghain sila ng mga hain ng mga handog tungkol sa kapayapaan sa harap ng Panginoon. At si Saul at ang lahat ng mga lalaki sa Israel ay nagalak na mainam doon.